Ang nalalapit na katapusan ng lahat ng mga bagay ay nagpapahiwatig ng katapusan ng gawain ng Diyos at nagpapahiwatig ng pagtatapos ng pag-unlad ng sangkatauhan. Nangangahulugan ito na ang sangkatauhan na ginawang masama ni Satanas ay nakarating na sa katapusan ng pag-unlad at na ang mga inapo nina Adan at Eva ay nagpaparami sa kani-kanilang mga katapusan. At ito rin ay nangangahulugan na imposible para sa gayong sangkatauhan na ginawang masama ni Satanas ang magpatuloy na umunlad. Ang Adan at Eva sa simula ay hindi nagawang masama. Ngunit ang Adan at Eva na itinaboy mula sa hardin ng Eden ay ginawang masama ni Satanas. Kapag ang Diyos at ang tao ay magkasamang pumasok sa kapahingahan, sina Adan at Eva na itinaboy mula sa hardin ng Eden at ang kanilang mga inapo ay darating sa isang pagtatapos. Ang sangkatauhan ng hinaharap ay bubuuin pa rin ng mga inapo nina Adan at Eva. Ngunit hindi sila mga tao na namumuhay sa ilalim ng sakop ni Satanas. Sa halip, sila ay mga tao na nailigtas at napadalisay. Ito ay magiging isang sangkatauhan na hinatulan at kinastigo at isa na banal. Ang mga taong ito ay hindi tulad ng sangkatauhan ayon sa pagiging orihinal nito. Maaaring sabihin ng sinuman na ang mga taong ito ay isang ganap na ibang uri ng tao mula sa orihinal na Adan at Eva.
Ang mga taong ito ay pinili mula sa lahat ng mga taong ginawang masama ni Satanas. At sila ang mga taong sa bandang huli ay tumayong matatag sa panahon ng paghatol at pagkastigo ng Diyos. Sila ay ang huling natitirang grupo ng mga tao sa gitna ng masamang sangkatauhan. Tanging ang grupong ito ng mga tao ang makakapasok sa huling kapahingahan kasama ang Diyos. Ang mga taong makakatayo ng matatag sa panahon ng gawain ng paghatol ng Diyos at pagkastigo sa mga huling araw, iyon ay sa panahon ng huling gawain ng paglilinis, ay mga tao na papasok sa pangwakas na kapahingahan kasama ang Diyos. Sa makatuwid, ang mga taong pumapasok sa kapahingahan ay ang lahat na nakawala sa impluwensya ni Satanas at natamo ng Diyos pagkatapos lang sumailalim sa kanyang huling gawain ng paglilinis. Ang mga taong ito na lubusang natamo ng Diyos ay papasok sa huling kapahingahan. Ang kakanyahan ng gawain ng Diyos na pagkastigo at paghatol ay upang linisin ang sangkatauhan. At ito ay para sa araw ng huling kapahingahan. Kung hindi, ang buong sangkatauhan ay hindi makakasunod sa kanilang sariling uri o pumasok sa kapahingahan. Ang gawaing ito ay ang tanging landas ng sangkatauhan upang pumasok sa kapahingahan. Tanging ang gawain ng Diyos na paglilinis ang lilinis sa sangkatauhan sa kanilang di pagkamatuwid. At tanging ang kanyang gawaing pagkastigo at paghatol ang magbibigay liwanag sa mga suwail na mga bagay sa gitna ng sangkatauhan. Sa gayon ay inihihiwalay yaong mga maaaring maligtas mula roon sa mga hindi, at yaong mga mananatili mula roon sa mga hindi.
Kapag natapos ang kanyang gawain, yaong mga tao na nananatili ay lilinisin at magtatamasa ng isang mas kahanga-hangang ikalawang buhay ng tao sa lupa habang sila ay pumapasok sa isang mas mataas na saklaw ng sangkatauhan. Sa ibang salita, sila ay papasok sa araw ng kapahingahan ng sangkatauhan at mamumuhay kasama ng Diyos. Pagkatapos na sumailalim sa pagkastigo at paghatol, yaong mga hindi maaaring manatili, ang kanilang orihinal na mga anyo ay ganap na mabubunyag. Pagkatapos nito, silang lahat ay wawasakin at gaya ni Satanas ay hindi napapayagang manatiling buhay sa ibabaw ng lupa. Ang sangkatauhan sa hinaharap ay hindi na kabibilangan ng alinman sa ganitong uri ng tao. Ang mga taong ito ay hindi angkop na pumasok sa lupain ng sukdulang kapahingahan, ni naaangkop man sila na pumasok sa araw ng kapahingahan na pagsasaluhan ng Diyos at ng tao, sapagkat sila ang puntirya ng pagpaparusa at ang masasama, at sila ay hindi matutuwid na tao. Sila ay minsan nang tinubos, at sila rin ay hinatulan at kinastigo. Sila ay minsan ding naglingkod sa Diyos. Ngunit pagdating ng huling araw, sila pa rin ay aalisin at wawasakin dahil sa kanilang sariling kasamaan at dahil sa kanilang sariling pagsuway at pagkadi matutubos. Sila ay hindi na iiral sa mundo ng hinaharap, at sila ay hindi na iiral sa gitna ng mga lahi ng tao sa hinaharap.
Sino man at lahat ng mga gumagawa ng kasamaan at sino man at lahat na hindi nailigtas ay wawasakin kapag ang banal sa gitna ng sangkatauhan ay pumasok sa kapahingahan. Hindi alintana kung ang mga ito ay mga espiritu ng patay o ang mga nabubuhay pa rin sa laman. Hindi alintana kung sa anong panahon kabilang ang mga espiritung gumagawa ng masama at mga taong gumagawa ng masama o mga espiritu ng mga taong matuwid at mga taong gumagawa ng pagkamatuwid. Sino mang gumagawa ng kasamaan ay lilipulin, at ang sino mang tao na matuwid ay mabubuhay. Maging ang isang tao o espiritu na tumatanggap ng kaligtasan ay hindi ganap na pinagpasyahan batay sa gawain ng huling panahon. Ngunit sa halip ay natukoy batay sa kung sila ay nakipaglaban o naging suwail sa Diyos. Kung ang mga tao sa nakaraang panahon ay gumawa ng masama at hindi maaaring mailigtas, ang mga ito ay walang alinlangan na puntirya para sa kaparusahan. Kung ang mga tao sa panahon na ito ay gumawa ng kasamaan at hindi maaaring mailigtas, sila rin ay tiyak na mga puntirya para sa kaparusahan. Ang mga tao ay pinaghihiwalay batay sa mabuti at masama, hindi batay sa panahon. Minsang ihiwalay batay sa mabuti at masama, ang mga tao ay hindi agad parurusahan o gagantimpalaan. Sa halip, isasagawa lamang ng Diyos ang kanyang gawain ng pagpaparusa sa kasamaan at paggantimpala sa mabuti matapos niyang isagawa ang kanyang gawaing panlulupig sa mga huling araw.
Sa totoo lang, nagagamit niya ang mabuti at masama upang paghiwalayin ang sangkatauhan mula pa noong nagsimula siyang gawin ang kanyang gawain sa gitna ng sangkatauhan. Gagantimpalaan lang niya ang matuwid at parusahan ang masama. Sa sandaling maging ganap ang kanyang gawain, sa halip na paghiwalayin ang masama at matuwid, sa sandaling magawang ganap ang kanyang gawain sa katapusan, at pagkatapos ay agad na itatakda ang kanyang gawain ng pagpaparusa sa kasamaan at paggantimpala sa mabuti. Ang kanyang panghuling gawain ng pagpaparusa sa kasamaan at paggantimpala sa mabuti ay ganap na matatapos upang lubos na dalisayin ang lahat ng sangkatauhan. Sa gayon ay maaari niyang dalhin ang isang ganap na banal na sangkatauhan sa walang hanggang kapahingahan. Ang yugtong ito ng kanyang gawain ay ang pinakamaselan niyang gawain. Ito ang huling yugto ng kabuuan ng kanyang gawaing pamamahala. Kung hindi pinuksa ng Diyos ang masasama at sa halip ay pababayaan niya silang manatili, kung gayon, ang buong sangkatauhan ay hindi pa rin makakapasok sa kapahingahan at hindi madadala ng Diyos ang lahat ng sangkatauhan sa isang mas mabuting kaharian. Ang ganitong uri ng gawain ay hindi ganap na matatapos. Kapag natapos na niya ang kanyang gawain, ang buong sangkatauhan ay magiging ganap na banal. Sa ganitong paraan lang maaaring matiwasay na mamumuhay ang Diyos sa kapahingahan.